Hello guys, dumating na yung order natin sa Lazada na Joson Mars Max. Tingnan natin kung tama yung order natin na 800 watts siya.
Yay! Happy na ako!
She may have seen something. I'll check it out.
I don't want them getting any closer.
What do you got your hands in the air for?
Don't come any closer!
Looks like your husband says comes to protect you and your relationships. There's Washington, Middle East, mayor's office, police, the mob. You guys work alongside the defense. Must be hard to keep track of.
You see what happened over there?
So this is really about Victor.
You have a package.
What?
Now it's time to make your deal with God.
You all right?
Say no. This walkie signal is bad data for sensitive explosive detonators.
Get back! Get back! There's a bomb in here!
Huh.
Now what?
Let me take you. We're getting the ball.
Bill's home?
Mabaho yan.
Look at the hot dog stand. She can tell you the story.
Yes! Bibigyan ko kay nanay.
Stay on the phone.
I don't want to know who you are before I get any deeper into this thing.
You were happy to get a 10, 20, 30 dollar
Sabi mo kay mama yan.
Check the
Because a cop is down.
And you can help.
Yan siya guys. Oh.
You're the only one I'll let her talk to. She saw it all.
Tingnan na natin ang ano, itsura niya.
Bill! Bill! Bill, get back here. The bomb squad's on the way. I got a guy on the cell phone tells me she's got the whole story.
Yan, may manual siya. Pag may manual, ibig sabihin original. Yan. Kompleto siya. Nandito na lahat-lahat. Oh. Pati yung mga bawal.
Ayos ah. Mapapalitan na si Boss Kadi 100. Unti-untiin ko nga ganitong ano, kumpletuhin. Mixer, tapos yung mga crossover. Sabay, may equalizer na to eh. Yan guys, oh, may bigat. May bigat. May bigat siya oh.
Ay, gagamitan ko to.
Tama doon sa aking in-order. Dito pala ang ialam ko na oh. Ayan, tanggalin natin yung silupin. <laughs> Nako, dito naman yung aking apo na si Puso.
Happy na ako!
Kaya Puso ang tawag ko dyan kasi dalawa ang butas sa puso niya. Okay.
Papa! Pa! Happy na ako dito.
Happy na daw sa.
Kasi maganda kulay. Hindi doon ka.
Tingnan natin ang ano, kabuuan.
Ah, ang hawak ko.
Ayan, hinila na ang silupin. Dahan na. Ito yung pinakalikod niya. Tama doon sa in-order ko. Doon sa pinaka ano.
Ah, ganito. Ito kay Steve. Ito kay Steve.
Ayan.
Ah, alam mo ito. Gaganon, magkano kalakas.
Ito yung malaking terminal. Ito man yung maliit na terminal. Tama. Salamat seller at saka rider na sa akin to. Kay Michael Bahit, shout out sa iyo. At sa seller. Ganda. Good. Wala akong masabi.
Ah, ito kay Steve niya, Steve.
Okay. Yan ang harap niya.
Pa, ito ano niya? Signal niya. Pa, ito signal niya. Ito, signal.
Antenna yan. Ito yung equalizer.
Dito. Tingnan natin mabuti. May pasensya, may kalabuan itong mata ko eh. Kailangan na talaga natin magsalamin. I-review lang natin, review natin. Yan oh.
Hi po!
Ang ganda.
Ganda. Happy ako.
Sa susunod naman, ay may in-order na pala akong equalizer. Kasi di ako content dito sa maliit. Kaya nag-order pa rin ako ng yung malakihan. Tapos, sunod ko naman, mixer, crossover. Pag may budget. <laughs> Eh kung walang budget, di natin mabili yun. Ang problema nito, yung mga speaker ko matataas. Meron ako ditong, ayan o. Meron ako diyan, ito, Tosunra 800 watts. Yung tweeter niya na ano, 850. Tapos, yung sa sub ko, 300. Yun naman, jackhammer na 600. At 450 na Broadway. Iwan ko muna yon, yung dalawang gagamitin ko. Kasi mas mataas kasi ito eh. Lamang, yung Tosunra 4 ohms. Pero yun na mga 8 ohms na yon. Kaya, baka i-series ko na lang ito o kung paano ba. Para hindi mahirapan si bagong dating nating kaibigan sa magbabagong taon. Okay. Ayos. Yeah. Sit up na ba natin? Para malaman natin. Ganda oh. Meron din siya pinaka-exhaust dito. Oh, may pinaka-exhaust siya. Singawan ng init. Ayan, napakilaman tuloy ni Puso. Bali, tawag dito 4 channel.
Meron pang DVD oh. Ayan oh, DVD. Siyempre, USB. May left and right. Kanyang line. Mic. Speaker output. Right and left. Dito sa maliit. Meron din dito. Exhaust. Alamin natin kung magkaparehas ito sa ito. Kasi yung mga iba ay mas malakas ito, may mas mahina. Subukan natin pag kinabit ko na. Pwede din rin siguro dito yung mga sub. Pwede rin siguro dito pag sa mga tweeter. Bago yung isa kong crossover ay nasa isang amplifier eh. Ay speaker eh. Kunin ko yung 450 yun na crossover. Para yung tweeter natin na ikakabit kong nandoon, siya ang ilalagay dito para separate yung tweeter saka speaker sub. Kung tama yung <laughs> sinabi ko. Ay, yung marunong-runong dyan, baka na pwede niyo akong tulungan kasi hindi naman ako eksperto sa mga electronics. Bumibili lang ako para naman sa pansarili nating gamit. At nakakaaliw kasi. Pakitulong naman mga guys kung anong dapat gawin dito. Kasi mayroon pa akong order na equalizer. Kasi hindi ako kontento doon sa maliit. Gusto ko yung malaki. May saksakan na daw yun ng ano eh, para sa mga sub. Baka mas maganda. Tama po ba? Okay. Meron na tayong mailalagay doon sa RCF.